Dami ang nagulat sa larawang ito ng barda. Nakahiga, nakapikit ang aktor, habang kayakap nito si Barbie na nakapikit din. Tila nga ay parehong tulog ang dalawa.
Chikatezz today.
Subalit ang nakakaloka, ay ang mahigpit na yakap ni David kay Barbie, na nasa ibabaw niya. Daming kilig na kilig sa larawang ito. Hindi nakakasawang tignan. Pati daw sa paghimlay ay may chemistry ang barda. Kahit daw tulog, bagay na bagay sila Barbie at David. Ang lakas ng chemistry ng barda, kahit nakapikit. Komportable na talaga sila sa isa't isa. Akbay lang, masaya na ang barda fans, yan pa kayang magkayakap at magkatabi matulog. Ang cute nila tingnan. Ang pogi at ang ganda pa rin nina Barbie at David kahit tulog. Ang cute daw talaga ng dalawa magkatabi sila sa higaan. Komento ng ilang netizens, manhid na lang ang hindi makakaramdam ng selos sa ganitong ganap. Na halos magkadikit na talaga ang mga katawan nila. At halos magkaamuyan na sila ng mga hininga. Ngunit ang tataba talaga ng mga utak ng barda fans. Iba talaga sila mag-isip, hirit pa ng mga ito. Tipong napagod lang sa taping, at nakatulog sa isang higaan na hindi nila namalayan, tapos ay may kumuha ng picture. Bakit daw very natural, sure ba talaga na scene lang ito? Ano daw kaya ang nararamdaman nina Barbie at David sa ganitong eksena? Ngunit pwede namang sabihin na walang mali siya, at trabaho lang ito. At yun naman talaga ang ginagawa nina Barbie at David. Isa lang itong eksena sa Maging Sino Ka Man, na kung saan ay gumaganap nga sila bilang sina Carding at Digna, Monique.
Chikatezz today.